Sili guys. Nakita tayo ng ano, saging. Hmm. Sili. Hmm. Ano ni paring atan oh. <clears throat> Sagingan ni paring atan oh. Yan guys, may hinog. Punitin natin to. Mm. Kinain na pala to ng ano. Paring atan, kinuha ko na yung ano mo. Mm. Ang lalaki. <laughs> Oh, ang lalaki. Yan oh. Inunahan ko na siya. Dalawang malaki.